Hi, mga mare! Another day, another vlog na naman tayo, no? Unsa pa ba himuon? Na, Ginoo ko. Nag-multi-purpose na nga yung mare nyo, no? Multi-purpose or multitasking? Papunta na talaga to sa all-purpose. Kulang na lang mag-bake na yung mare nyo. Chares! Kay habang pinapakain ko nga si Kuya Adrian, dinadamitan ko din siya. O di ba, may mga galamay nga yung mare nyo? Parang tentacles ba? Ano ka? Octopus? Dinadayapiran ko pala yan si Kuya Adrian kay para hindi makaigit ba? Na. Oh, pasintabi sa kumakain dyan ha. Kay na. Hindi ko nga muna pinaulam si Kuya Adrian ng itlog, no? Kay baka maging itlog din siya sa test. Na, bigyan ko talaga siya ng manok. Chares! Pinaulam ko nga pala dyan si Kuya Adrian ng Star Nuggets para naman mag-twinkle-twinkle yung test paper niya ba? Chares! Kinuha ko na nga ang lagayan ng tubigan ni Kuya Adrian kay hinihigpitan ko nga ang pagkakasarado, kagaya ng pagmamahal niya sa'yo. Mahigpit siya sa umpisa pero sa bandang huli, pinapalaya ka na niya. Agoy, humogot pa nga, Ginoo ko. Hindi nga magkapareho ang mga medyas ni Kuya Adrian. Pero okay lang yan ah. Parehas din naman yan sinusuot sa paa. Basta medyas yan. Agoy, Ginoo ko. Sabi nga sa akin ni Kuya Adrian na hindi nga daw same ang mga medyas niya. Sabi ko nga sa kanya, wag mo talaga akong English Englishin kay baka dumugo ang ilong ko. Chares! Isinuot ko na nga sa leeg ni Kuya Adrian ang tubigan niya. Uhaw pa naman ako sa pagmamahal. Chares! Magdodrawing na nga ako ng kilay ko, no, kay para naman may linya naman yung buhay ko. Agoy, mugot pa nga. Dili jud ko makalakaw kung wala jud ko'y pangkilay kay ang kilay man jud ang mulakaw. Chares. Tapos ko na nga namikos-mikos yung kilay ko na. Ang perfect nga ng pagkakakilay ko. Chares. Ganyan pala ako mag-shake ng lip tint ni Rosmar, no? Pero parang iba yung nasa isip ko. Chares. Ang nindot nga ng lipstick ni Rosmar kay makakisablo lips. Endorser ka, day? O siya, mga mare pare, ate at kuya, hanggang dito na lang tayo muna, no? Kay maghatid pa ako ng estudyante ko, no? Thank you for watching!